kilalanin natin ang mga babaeng nakarelasyon ni Kobe Paras. The Philippine Showbiz List presents Kobe Paras and his ex-girlfriends. Skylar Kusama Isa sa mga naunang napaulat na naging nobya ni Kobe ay sa katauhan na nagangalang Skylar Kusama. Pagamat walang kaanong detalye tungkol sa kanilang pag-iibigan, sinasabing nagkarelasyon di umano ang dalawa noong 2014 pero agad din naghiwalay noong 2015. Gabriel Current Bago ang kapaskuhan noong 2015, ipinakilala ni Kobe sa publiko sa pamamagitan ng mga post sa social media ang babae nagpapatibok na kanyang puso. Ito ay sa katauhan ng US-based Filipino-Swedish-Korean musician actress and model na si Gabrielle Current. Kabilang sa post ay pinaabot ng dalawa na Christmas message sa lahat. Kung saan ang litrato na ni Gabrielle ay sinarawan ni Kobe na sila ay raddest couple. Samantala, sinabi naman ni Gabriel sa isang post ng kuya Kobe na thanks for existing and being mine. Sa tirak po ng kanilang pag-iibigan, base na din sa mga binahaging social media post ni Kobe, walang duda ang pagmamalaki at bumamahal niya kay Gabriel. Katunayan, ito yung panahong pinagtuunan niya ng pansin na kanyang pag-aaral at basketball career sa Amerika. Pero nagawan pa din ni Kobe ng paraan na isabay dito ang relasyon nila ni Gabriel. Pero sa hindi malamang dahilan, tahimik na tinapos ni Gabriel at Kobe ang kanilang relasyon. Pauline Marie Pongay gaston Ang pangalan ng valuable athlete na si Pongay gaston ay kabilang din sa sinasabing naging nobya ni Kobe. Ito yung mga panahon si Kobe ay basketball varsity player ng UP Fighting Maroons habang si Ponggay naman ay valuable player ng Ateneo Lady Eagles. Nagsimulang malink ang dalawa sa isa't isa noong May 2018 nang kumaral sa social media ang kuha nila mga larawan na magka-holding hands sa isang party. Noong buwan din yun, ay namataan si Ponggay na nanonood ng basketball game ni Kobe at naroon din na kapatid ni Kobe na si Andre. Nakadagdag pa sa patunay na kanilang pag-iibigan ay pagbabakasyon ni na Kobe at Ponggay sa Japan sa bagong taon ng 2019. Maliban dito ay may blessing din ni Jackie Forster ang pagkakamabutihan ng anak niya si Kobe kay Ponggay. Sa katunayan noong July 2018, isinama ni Kobe si Ponggay sa reunion dinner ni Jackie kasama ang mga kaibigan niya mismo ang kaibigan ni Jackie na si Sunshine Cruz ang nagsabing aprobado ang special girl na kadate ni Kobe sa natulang get-together. Ngunit katulad ng pananatiling lihim sa kung paano nagsimula ang kanilang love story at sa tinakbo nito, tahimik din si na Kobe at Ponggay o kung sa di umano'y naganap nilang hiwalayan noong 2020. Erika Ray Putornak Noong 2022, sinurpresa ni Kobe ang publiko sa napabalitang pagkikipagrelasyon niya sa anak ni Ina Ray Mundo na si Erica Ray Putunak. Dahil parehong nagmula sa showbiz family, gumawa ng ingay ang pagkakaling ng dalawa sa isa't isa. June 2022 ang unang mapansin ng netizens na may espesyal na relasyon na mamagitan kina Kobe at Erica. Ito'y matapos silang magbahagi sa Instagram ng mga larawan nilang magkasama habang nagbabakasyon sa Bali, Indonesia wala mang direktang pag-amin mo sa dalawa ay eh hindi naman may pagkakailang na mumuong espesyal nilang tinginan base na rin sa mga larawang pinabahagi nila sa kanilang social media account. At noong September 2022 ay waring hindi na nga mapigilan pa ni Erica na i si Kobe at iparamdam ang pagmamahal niya rito. Nangyari ito sa ika-25 birthday ni Kobe kung saan masayang ibinahagi ni Erica ang sweet photos at videos nilang dalawa na magkasama sa isang trip. Pero ilang araw lang ang lumipas, ikinagulat ang pag-unfollow nila sa isa't isa sa Instagram matapos din ang mga bakasyon sa California. Nag-follow back din sila kalaunan pero sinasabing nag-unfollowan uli noong January 2023 at kasabay nito ay ang muli na namang pagputok ng isyong break na nga ang dalawa. Sa pananahimik na Kobe at Erica at sa kabila ng walang tuwirang pag-amin tungkol sa totoong estado ng kanilang relasyon, mismo si Ina ang nagkumpirma ng hiwalayan ng dalawa sa isang panayam sa kanya noong March 2023. Ayon kay Ina, long distance relationship ang dahilan ng hiwalayan. Ganun pa man sa kabila ng nangyari, nilinaw niyang mutual decision daw ni Kobe at Erica ang break up. Pero ilang buwan matapos na kumpirmahin ni Ina ang hiwalayan nila, napaulat naman ang pagkakabalikan ng mga ito. Ito ay kasunod ng pagkalat ng isang viral video noong June 2023 na magkasama sila sa isang airport sa Siargao. Hindi malinaw kung ano video ay nangyari bago ang napaulat ng hiwalayan. At kung bago ito, hindi maiwasang mapaisip ang nangyari sense kung bakit magkasama sila Erika at Kobe. Kailin Alcantara may 19, 2024 na magsimula pag-usapan kung may namamagitan ba kina Kailin at Kobe. Ito matapos mapansin ang pagkakahawig ng larawang ipinose nila sa kanilang Instagram account. Ang pagkikita ng dalawa ay nasundan pa noong May 30, 2024 nang i-repost ni Kobe sa kanyang Instagram story ang picture ni Kailin kasunod na pag-comment niya sa mga post ni Kailin. June 25, 2024 muling naaktuhan ang dalawa na magkasamang naglalakad galing sa isang bar sa BGC. Isang buwan matapos nito, sa red carpet ng GMA Gala 2024, natanong si Kobe tungkol sa tunay na estado na ni Kailin at sinabing fanboy lang siya ng aktres sa gabing yon at sila ay great friends. Pero taliwas sa sinasabi nilang sila ay magkaibigan lamang ang nasaksihan ng publiko na makunan ng video si Kailin na kay Kobe habang sila nagkasiyahan sa pagbibidyoke. Nasundan mga ito na pagsasama nila sa kanilang unang proyekto at gumanap sa isang online miniseries na pinamagatang Miss Legends. Dumalo rin sila sa New York Fashion Week kung saan ibinahagi ni Kobe ang paglalakad ni Kailin sa runway para sa Filipino fashion designer na si Chris Nick ipinahayag din ng ina ni Kobe na si Jackie Forster ang kanyang suporta sa dalawa. Hanggang sa isang eksklusibong panayam ng isang fashion magazine noong November 2024, unang inamin ni Kobe na dating ang estado ng relasyon nila ni Kaylin matapos na matanong kung sino ang kanyang biggest celebrity crush. Isang buwan matapos ang kompirmasyon, sinabi naman ni Kaylin na naipakilala na niya si Kobe sa kanyang mga magulang kung saan ay pinagdiwang din ni Kobe ang Pasko ng 2024 kasama ang pamilya ni Kaylin. At noong January 2025, nagbiyahe naman ang dalawa patungong Los Angeles, California, kung saan nakilala ni Kailyn ang pamilya ni Kobe. Ngunit pagsapit na kalagitnaan ng Abril, pumutok ang issue ng hiwalayan. Napapansin, binura na Kailyn at Kobe ang kanilang mga larawan sa Instagram. Maliban sa mga kuhang, may kinalaman sa endorsements. Nasundan pa ito ng pag-unfollow nila sa isa't isa sa Instagram. Kasabay nito ang pagkalat ng ilang screenshot sa social media kung saan nakadetalya ang pag-cheat o manon ni Kobe kay Kaylin na nangyari raw sa opening ng isang bar sa Makati. Dagdag pa nga rin ang kasama di o ni Kobe sa Bali, Indonesia sa pananahimik ng dalawa sa kanilang breakup, kapansin-pansin naman ang paglabas ni na Kailin at Kobe ng mga cryptic post sa social media. Hanggang sa nakisali na nga dito ang mga mahal nila sa buhay. At kaugnay sa ingay na hatid ang pinagtapos ang relasyon nila ni Kobe, bilang tugon, naglabas ng opisyal na pahayag ang Sparkle GMA Artist Center sa ngalan ni Kailin nitong Martes, April 29. Sa pahayag, sinabi na gusto ni Kailin na mag-move on at panatilihin ang respeto sa mga taong naging bahagi ng kanyang buhay. Sa halip na makisali sa kontrobersya, mas pinili raw ni Kaylee na katahimikan at kapayapaan at umaasa siyang tuluyan na matundukan ang usapin. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!